What's up again, mga kabeshi? Welcome back sa aking video. So for today's video, mga kabeshi, meron lang ako i-share sa inyo dito, which is napakagandang isla ng Sai Kung, Hong Kong. Ayan. Saan ito? Half Moon Bay. Ayan. So ikot ko muna kayo bago tayo magsimula sabihin sa inyo kung paano ito puntahan. Very relaxing, very quiet. So ito yung tinatawag nilang Little Boracay dito sa Hong Kong. Okay? So ayan, kung makikita ninyo yan mga kabeshi, yan ang Half Moon Bay. So paano ito puntahan? Kapag dumating kayo ng Hong Kong, di ba? Kasi two hours lang to from Philippines. Uh, if I were you, uh, October first talaga ang i-book ninyo. October, November, yan ang pinakamagandang weather dito sa Hong Kong. Not too chilly, not too cold, not too hot. So it's just perfect. Tapos ang dagat ganito talaga. Napaka high tide. So that means napakalinis kasi tapos na yung typhoon, tapos na yung summer. So ganito ang matatagpuan ninyo pag October and November. Ayan. So December, winter na po yan. So autumn day, puntahan nyo po ang Hong Kong. Napakaganda. Sobra. So paano ito puntahan ang Half Moon? Isa ito sa mga tourist spot talaga na dinadayo ng ating mga turista, no, all over the world. So, pag, ang pagpunta dito mga kabeshi, you only have to do is to search Sai Kung, ano, Sai Kung Hong Kong Half Moon Bay. So, ma iga-guide na kayo ng ano ng Google diyan kung paano siya puntahan. But again, i- i-ano ko na rin sa inyo. So, pag nasa Hong Kong Island kayo, kasi Hong Kong Island din naman talaga ang stay ng mga turista, no? Sa hotel, kasi dun nga po ang nakakamura tayo. Pag sa isla kasi super, super mahal. Kung may kakilala kayo, advantage niyo yun, no? Kasi malalaki ang bahay dito sa isla kumpara natin sa city. Ayun, depende na lang kung talagang masyadong mayaman, malalaki talaga ang bahay sa city. Pero, pero ang pinakamalaking area talaga is nasa isla. So again, wala tayong ibang gagawin kundi ganito. From Hong Kong Island, pupuntahan nyo lang po ang Hang Hau Station. Exit B. Exit B. No? Pagka-exit B nyo po dyan, meron kayo makikita minibus. Ang minibus is one oh one M. As in mama. Okay? And after that, uh, pag nakasakay na kayo ng one, last bus stop. So, yan po ang Sai Kung Pier na. So, puntahan nyo po yung Sai Kung Pier. Okay? So, pag nasa Sai Kung Pier na kayo, ayan, uh, makikita nyo yung mga sampan boat. So, any flag, no? Any kind of flag, pupuntahan nyo yun, sabihin nyo, Half Moon Bay po. Ayan. So, pag nasa Half Moon Bay na kayo, magbabayad lang kayo. Ang, ang ticket po is nasa thirty to forty Hong Kong dollar. Balikan na yun. Every thirty minutes, meron pong sampan na Sampan boat na ipipick upin kayo dito. No? So every thirty minutes ang hatid sundo nila. Alright? So yun lang po mga kabeshi. Puntahan nyo to. Napakaganda. A Little Boracay ng Hong Kong. Alright? Thank you very much mga kabeshi.